Hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel. So for today's video, dahil nga sobrang nauuso or sobrang trending yung ano, yung ating, yung sa TikTok, dito sa TikTok, yung digital product. So for today's video mga mare, ipapa, ipag-aaralan natin yung digital products uh, at ano, i, ano natin kung paano ba mag, ano nun, mag-upload. So wala pa kasi ako nakikita dito sa TikTok na nagtuturo nun. So ito, pag-aaralan natin maigi kung paano ba mag, ano, mag digital product. So kagabi gumawa na ako ng account ko kay Rocket Ship. So ano ba, eh, teka lang, ano ba yung digital products guys? So ito yung ngayong nauuso ngayon na trending na trending sa TikTok. So ano ba yung Rocket Ship? Yung, or yung digital products? Yung digital products mga si, mga sis, ito yung mga gagawa ka ng uh, parang stickers, parang mga gano'n na ibebenta mo online. So mga stickers, mga books, mga books ba? Or mga coloring books, tapos mga busy books, yung gano'n na tinatawag nila. So ako, ang ginawa ko kagabi kay Canva is sticker. Tapos ngayon, gumawa na rin ako ng account ko kay Rocket Ship. Tapos ngayon, ang pinag-aaralan ko na ngayon is paano ko ida-download yung uh, pic, yung ginawa ko nga design kay Canva. Tapos ilalagay ko siya kay Rocket Ship kasi hindi ko ma-download itong ginawa ko kay Canva. Kasi ilalagay ko na siya dun sa parang thank you card, parang ganon. Yung parang ano na siya, yung parang, kumbaga sa YouTube, yung thumbnail niya dun sa Rocket Ship, ayun. Yung thumbnail niya, yun ang pinag-aaralan ko. And hindi ko mai-upload sa kanya yung picture kasi nga, ano, uh, sabi niya, ano daw, hindi daw nakakonvert sa P D F tsaka sa JPEG. So, pero pini-P D F ko naman tsaka J PEG, pero hindi ko pa rin siya makuha. Nag-ano pa rin, nagke-can't upload. So, hindi ko alam bakit. So, yun yung pinag-aaralan ko ngayon. Kasi medyo hindi ko naman alam talaga yung P D F tsaka yung JPEG dahil wala, hindi ko talaga siya alam at hindi rin naman kasi ako pala aral nung, ano, nung high school. So, kailangan mo talaga siyang aralin. So, ayan, dito tayo sa Rocket Ship. So, nandito ako ngayon sa computer. Nakaharap ako sa computer. So, ang ginagawa ko ngayon mga sis, yung ano, yung Canva, yun na nga lang, yung parang thumbnail. So, doon na lang ako nahihirapan. And then after nun, pwede i-upload ko na siya sa Rocket Ship. So, ayun na guys. Sana subaybayan nyo. Ayun lang guys. So, tuturuan ko kayo pag nalaman ko to. So, huwag kayong mag-alala. I will teach you how by, by uh, one by one. Hindi naman one by one. Ah, uh, basta tuturuan ko kayo lahat ng nalalaman ko. So, pinag-aaralan pa natin siya. Itong ating digital products. So, sana, di ba? Sana kumita nga tayo dito and sana may matulungan tayong mga ibang mami na talagang naghahanap ng work at home na talagang kikita sila bukod sa pag-affiliate. So, katatapos ko lang din mag-live kanina. So, dito naman ako. Medyo mahina nga yung uh, live ko kanina kasi medyo ka, o, konti lang ang nag-check out. So, okay lang yun. Ganun talaga. Hindi naman araw-araw na maganda yung kita mo. Ganun talaga. Huwag kayong magpaka-negative. Okay lang yun.
So, ayun lang guys. So, papakita ko sa inyo yung aking, yung itong nasa computer ko. Ayan. So, ayan guys. Ayan yung aking ano, yung, ay, andito, nandito na kasi ako. Ayan na. Ayan yung thank you card ko. Tapos, ito yung sa rocket ship. Ayan. Nakagawa na ako ng account dyan. Tapos, ayan, ayan. So, ito yung mga ginagawa kong design. So, ayan. Sana tama. Do, so, so, ayun. Sana tama yung ginagawa ko, no? So, yun lang guys for today's video and bye! Sana uh, ibabalitaan ko kayo ulit. Bye!